Paano ililigtas ng isang nanay ang anak niyang hindi naman daw totoo? Susundan natin dito si Sarah na isang munting prinsesa. <laughs> Susundan natin dito si Sarah na isang dating sundalo na kasama ang anak niyang si Josh papunta sanang Amerika. Sa pagdating nga nila sa may consulate, dito na nga bigla ang mawawala yung anak niya, natatakot nga sa kanya. Sa paghingi nga ng tulong ni Sarah doon sa mga security, dito na nga siya mas matatakot and magugulat nang sabihan siyang wala naman daw siyang kasamang bata nung pumunta nga siya sa lugar na to. Pero dahil sa alam nga niyang totoo yung anak niya at hindi lang niya guni-guni, dito na nga siya aatake, tatakas, makikipaglaban at makikipagtaguan sa mga kalaban kung saan siya na mismo ang hahanap sa anak niya. Along the way, dito nga siya may makikilalang tutulong sa kanya at dito nga rin siya may mga malalamang gugulo nga sa isip niya kung totoo nga ba talagang kasama niya yung anak niya. Title ng movie, Exterritorial. Ako lang ba nabubulol sa may title nito? Lagi kong nasasabi, extraterrestrial. <laughs> E T yarn! <laughs> Kung napanood nyo na yung Flight Plan, paniguradong magugustuhan nyo rin to. Ito yung klase ng movie na nakakatuwang panoorin as an audience na mapapaisip ka din na baka may twist na baka hindi naman talaga totoo yung bata. Sobrang addict sa plot twist, ayun ay laging ine-expect. <laughs> Pero kung talagang kinampihan mo si Sarah sa simula't sapul, paniguradong nararamdaman nyo rin yung inis na nararamdaman ko doon sa mga kalaban eh. Kasi nakakainis kaya yung mga nanggagaslight. Kung tatanungin nyo kung merong twist yung film, meron naman, pero hindi ito yung tipo ng twist na talagang magugulat or mapapatayo ka. It's more on like, ah okay, kaya pala, parang ganun lang. <laughs> Hindi ito yung tipo ng plot twist na mapapatayo ka tapos mapapakalabit ka pa sa katabi mo eh. Parang ganun, ay! Tapos diba, huy! Huy, alam mo yun? I love the story, hindi siya masyadong deep, and it's actually enjoyable naman. I think nagamit naman nila ng maayos yung angle ng nawawalang bata and kung totoo ba talaga tong bata na to. Kasi ako rin honestly, at some point ng movie, inisip ko rin, hmm, baka hindi talaga totoo yung bata, no? Baka hindi talaga yun si Josh. Baka si Bimby yan. <laughs> Kung sa may twist nga, I think it works very well naman at it answered a lot of questions and holes nga doon sa may story. Bakit siya and yung anak niya? Bakit sa lugar na to? And paano nga sila nagkukonekta nung kalaban na straightforward lang pero na-explain naman ito yung whole plot twist in a way. Goods naman yung acting and the fight is commendable considering na bibihira ako makapanood ng mga fight scenes ng mga babae na maganda yung choreography na dito naman maayos naman nilang nagawa. Sana nga lang kanila Sarah and Kinch, mas naramdaman lang natin yung pagiging protagonist and antagonist nila kasi medyo hindi lang nabuo yung hatred chemistry nila sa isa't isa eh. Also, medyo nasayangan ako kay Donovan na sana hindi lang siya ginawang basta-bastang henchman lang na meron siyang direct na dahilan kung bakit niya ginagawa yung mga ginagawa niya. Medyo unrealistic lang yung film at some parts, pero may mga parts din namang nangyayari din talaga sa totoong buhay na realistic naman, seeing kung gaano nga kakurap yung mga ganitong klaseng sistema sa kahit anong bansa ka namang nakatira. I also didn't like na inedit lang nila yung bata doon sa may footage kasi sobrang unrealistic niya kung familiar kayo sa ganyang klaseng editan eh. Ang laking loophole lang kasi na ang daming nakakita sa kanila from the get-go eh. Like, yung mga establishment sa labas nitong embassy or consulate, panigurado may mga C C T V yan. So paniguradong nakita rin silang pumasok doon sa building. So ayun, malaking butas lang talaga siya and unrealistic doon sa may part na yon na pwede sana kung ginawa na lang nilang pasikreto lang talaga siyang pinasok doon sa may consulate kasi nga special case yun sa kanya.
Pero ayun, wala eh. Witty naman din yung ending na I should have seen it coming, pero somehow nakalimutan ko and na-surprise din talaga ako na yung pala yung plano ni Sarah eh, na pauwiin yung tatay niya. <laughs> Ay, iba palang Sarah yun. <laughs> Lastly, medyo natawa lang din ako na sobrang risky ng plano ni Sarah doon sa may dulo. Like, paano kung sa ulo siya pinutukan? <laughs> Like, isipin mo yun. <laughs> Tapos na sana lahat. So, ayun. Very good for her na nakasurvive siya and everything, pero medyo risky lang din talaga. Anyway, title ng film, Extra... Ah! Title ng film, Exterritorial, and ang torta rating ko ay, I would give it seven out of ten.